Manok, pagong, kuting, asin kabayo. Pira sana ini sa fish scales o kaliskis-inspired na mga obra kan trentay dos anyos na artist na si Joanna Paula de Leon kan Virac, Catanduanes. Pig-aapod ang mga obrang ini na scalism art. Istorya niya, naisip niyang gibuhon ining inspirasyon huli ta pagsisira an pinakahanap buhay sa saindang isla. Ini man daa an saiyang paagi, ngani matawan nin pagsaludo ang mga parasira sa saindang probinsya.
Scalism style or Kaliskis style is coming from uh, uh, style ng mga ginagamit ko sa painting na kaliskis po. Yung kaliskis po is not literally yung kaliskis na isda po na iniipon, dinidikit, kundi din- pinipinta ko po siya and ginagawang design doon sa mismong aking obra po.
singkwentang scalism art na an saiyang nagibo, kwarenta y sais kaini an naipabakal niya na. Acrylic on abaca an saiyang pigagamit na painting medium sa scalism. Sigun kay Joanna, aki pa kan makahiligan niya ang arte. Katunayan, inot daa siyang nabistuhan sa saindang probinsya huli kan saiyang obra na kape sa abaka.
Lahat na po doon is na sold out na po is na, and nabili na po ng ating mga dear client and collectors. Hindi lang po dito sa aming lugar, kundi na rin po sa around Manila, eh, Philippines, and nationwide din po sa international, California po. Nakabase po yung pricing ko sa size po ng aking mga obra. Like pinaka-afford na po and pinakamura na po with certificate of authenticity is nasa three five, which uh, which is nas uh, ang size niya is forty by fifty centimeters and the rest pataas na po, and ang pinakamala, pinakama, pinakamahal ko na po is nasa twenty-five thousand and depende rin po sa magagawa ko pang malaking sizes po.
Dugang pa niya, ang paggibo nin man iba-ibang obra an saiyang stress reliever, orog na bilang solo parent.
Kaya willing po ako magturo po, lalo sa mga kabataan, kabataan natin, para naman yung mind nila is mapunta sa arts, hindi, hindi puro sa gadgets, para maging mas para healthy yung kanilang mind po. And makatulong din po sa kanila.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.